Alam mo yon, kahit ang daming nangyari this year, tuloy pa rin ang Pasko. Hindi man bongga, hindi man kumpleto, hindi man perfect, pero Pasko pa rin. And honestly, minsan, yung simple lang, yun pa yung pinaka-meaningful. Marami sa atin ngayon medyo kinakapos, may nawala ng work, may family issues, may mga problemang hindi sinasabi. Pero kahit ganun, nagtitipon pa rin. May tawanan pa rin sa mesa. May pasimple handaan, may pailaw, may pakwentuhan. Kahit may worry sa isip, may warmth pa rin sa bahay. Kasi di ba, Christmas is really about family, love, and hope. Hindi sa kung gaano karami ang regalo, kundi kung gaano karami ang reasons para magpasalamat. Para sa mga magulang na todo kayod, sa mga anak na tumutulong, sa mga pamilyang lumalaban araw-araw. Hey, proud ako sa inyo. And reminder lang, hindi ka nag-iisa. This Christmas, yakap mo yung mga kasama mo. Say thank you, say I love you, say buti nandito ka. Kasi minsan, yung presence natin sa isa't isa, yun na yung pinakamagandang gift. So kahit anong pinagdadaanan mo ngayon, kapit lang. Smile pa rin, enjoy mo pa rin yung moment. Celebrate Christmas in the way that you can. Dahil basta buo ang puso, sapat na para maging masaya ang Pasko.